I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So ayan guys, kay nag-ano na sila dahil anihan na ngayon. Punta ko doon sa palayan, magbinta ako ng ice candy, o diba? Mag ano tayo guys, maglako tayo ng ice candy. Ayan ako. <laughs> Sorry. Maglako tayo doon sa palayan dahil anihan na. Let's go! So ayan guys, dito tayo sa palayan dahil anihan na naman. Punta tayo doon para maglako ng ating ice candy. Ayan. Ayan, ayan. Dito tayo sa palayan. O yan, ayan. So punta tayo doon mga jay. Nanguli na mga tao. Hoy, ayos ang magpanguli! Kay mag... Magtinda pa ko! So ayan mga jay, parang nagsiuwian na ang mga tao dito. Paano na nga ice candy ko nito, Charing? So kahit umuwi na sila mga jay at wala ng tao, magbinta pa rin tayo. May mga kukak naman ditong bibili. <laughs> So ayan guys, punta pa rin tayo at panoorin natin ang nag-harvester. So may tao pa naman dito mga jay kasi sino naman ang mag-harvester, no? So ayan, panoorin natin kung paano hinarvester ang aming, ang aming, hindi naman sa amin to guys. Paano hinarvester ang palayan? So ayan na ang harvester, umaarangkada at nagsimula na.
You can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
Ayan, papalapit na, papalapit. Charing, papalapit. Ang harvester.
Secret stars.
Sa man yung driver. Ay na. Oh, harvest. Dahon.
Ha. Nebo na. Panghagbong ra.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Halag mga langgam.
Secrets start in your heart so slow.
<laughs>
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Narang lupad-lupad po sa mga langgam, oy.
Losing almost all my energy.
<laughs> Smile.
It's getting hard to talk to you. I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
<laughs>
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there to
Lagi. Naigagmay nga tagak.
Whoa,
<laughs>
this life is all we own. Whoa, I can't say if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ala! Naligsan! Nab- nagisi ang sako!
I never really know what's going on.
Natras.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
<laughs>
They're all the things I want to know.
Halag mga langgam kadaghan.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you. Now you're only one mistake. All the things you never show. They're all the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Kawawa yung mga ibon mga jay kasi habang nag-harvester sila ay yung mga ibon nagsiliparan, nawawala na yung bahay nila mga jay. Hindi ko alam, baka na siguro dyan sa ano nila may nasagasaan or may na ano na mga itlog or mga ibon na maliliit kasi nagsiliparan talaga ang mga ibon mga jay. Hindi nyo ba napapansin na may mga lumilipad mga jay, mga ibon yan? Sa amin guys, ang tawag is mga langgam. Yun sa, sa inyo, yung langgam ay gumagapang, yung sa amin ay lumilipad na.
Like you were gone. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So ayan guys, patapos na dyan na mag-harvester habang dito ay hindi pa kasi alanganin pa mga jay. Ito dito, ito yung ambo ng asawa ko. So ayan yung trabaho niya. Siya yung nagtrabaho dito at hindi pa pwedeng i-harvester kasi alanganin pa mga jay. Medyo may mga green-green pa. Siguro next day, oh, ayan, mapwede na siyang i-harvester sa ngayon. Ayan, hinayaan na muna dyan kasi hindi pa talaga pwedeng harvestin kasi may mga green-green pa siya mga jay. So sa susunod na araw, dito naman ang mag-harvester. So ayan, di ba? Ang ganda ng ano guys. Ang ganda ng tubo ng mga palay. Sana'y marami tayong maani neto. Kasi minsan mga jay, ganyan kaganda pero pag na-harvester na ay kunti lang. So sana ay madami tayong ma-harvest dito. Sana kaawaan tayo ni Lord at marami tayong makukuha ng mga palay para naman makabinta at magkapera tayo mga jay. Kasi kapag kunti lang ay hanggang kain lang tayo, hindi tayo makapagbinta. So ayun lang guys. Habang nag-harvester guys, ang mga nag-harvester <laughs> ah, yung mga hinarvester nila, yung mga sako-sako hinuhulog mga jay, ay meron namang tagahakot. Ayan. Sila po ang taga-transport sa mga sinako-sako na mga palay. So nga, dati, yung mga palay na yan ay ano lang yan, pinapasan. Ngayon ay ayan, motor na ang gamit nila. Nag-upgrade din ang mga tao mga jay. Hindi na sila naglalakad at nag ano pasan ng mga sako-sako. Ngayon ay nakamotor na. Ayan, may nasiraan pa dito mga jay.
Never know.
Nabriya si Oscar. <laughs> Nabriya, nabriya si Oscar. So ayan lang guys for today's video. Uuwi na tayo. That's all for today. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.